Xian Lim naglabas na ng pahayag patungkol sa hiwalayan nila ni Kim Chiu. Usap-usapan nga sa buong social media at showbiz community ang hiwalayan ng aktor na si Xian Lim at aktres na si Kim Chiu. Nung nakaraan nga lang ay naglabas ng emosyonal na pahayag ang aktres na si Kim, sinabi niya dito na desisyon nilang dalawa umano ang nangyari. Madami ang nalungkot dahil dito at marami din ang nag-aantay sa reaksyon at pahayag ng aktor patungkol dito. Ngayon nga ay naglabas na ng pahayag si Xian Lim at sinabi niya na mas makakabuti ito sa dalawa at mas makakapag-grow pa ang kanilang career kung mag-iiba sila ng landas. Bukod dito, wala nang ibang sinabi ang aktor at hindi na napigilan na maging emosyonal habang paalis sa kanyang interview.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.